Ito yung karugtong ng ilog. Ito po yung ubo. Yan. Sa amin. Pwede pasok ang tricycle. Kana, huwag niyo po rin ini. Ini naga. Ano siya, oh? Yan. Yung mga kadudong. Oh, laki ng bulala, oh. Rambutan tinatawag. Dito po tayo punta ng paliguan. Ito ang tinatawag na tuog. Ayan. Katabi bulala. Dalawang puno. Ano, halangkaw, ano? Puno. Ito pang bulala ito. Dako-dako. Bulala or ano? Kamuga. Ito po yung karugtong ng ilog. Yan, napakalinaw po ito. Mga ilang taon na ako. Kaso lang, ubos na yata ang mga hipon dyan, yung pukot ba, pukot. Pag nakaw kita din eh. Ito, mga kadudong. Ano kita sa ubo. Ito yung ilog, ano. Iwasan. Kaya nag-alaga din eh. Kaya, yung dalawa. Dayuhan ini, dayuhan. Ito yung dao. <coughs> Ito ang karugtong ng ano, patuntang ubo. Yan. May naglalaba. Oh, kaway-kaway kayo dyan, guys, oh. <laughs> Para extra. <laughs> Danis ang tulay, ha. May lubi pa. Danis ang pagkadaan, pagkatumba. Sakto di. Pili. Ito ang dati namin tinalabahan, ibon. Oh, may naglalaba. Kaway-kaway ka lang, dong. Hey! Kaway-kaway. Oh, sabihan mo, "Papa, uya ko dinhi sa ubo. Sa halapan." Dali, no. Si papay mo. Kumusta? Uy! Ilo ka suno. Oh, ito si magurang mo, oh. Nagkakarigo sa halapad. Yung ini yan. Mao ngani, nagkarigo sa kadusa pa ba? Oh, ito yung kahoy na, awan ito. Parang pagpapuna, nakita ko sa ano. Yan, ito lang makikita yan. Laki niya, no? Ayan. Dati, ito nga, laki-laki na. Yan, tugop na po, na po. Yan, ito naman na ilang-ilang. Ayan. Yan. Ay, dita pa ini, dita. Dita ba ito? Ilang-ilang. Puro kapayas. Oh, dao. Ah, dao. Yan. Pati kita doon dito, may San Dominico Bridge. Ano ini? May pukot pa din eh? Wala na. Wala na pukot, ha? Mao, ha? Pade. Ay, okay. Diretso kita. Mga kadudong. Oh. Papresko dito. Ay, ayan, laki-laki. Ito, dako na yung Antipolo. May naga. Ini ako, katulubay-tubay ko pa ini naga. Wala. Dako naman. May nang karugtong ho doon sa ubo. May ang tinatawag na Ubo Falls. Ayan. Eh, ito. Linawon man, oh. Pag ini sinago, madali siyang karigo. Talagang ini pinagtiyagaan ni Simento, ha. Tugop, awan, tama, tugop. Antipolo, tugop. Dako na. Ayan. Madali siya di pagkarigo. Lagi na. Pwede. Look.
Yan. May ayam. May sugo ng ayam. Yan. Ano ito? Malagang din. May cottage-cottage kami din. Yan. Yan. Mahogany. Yan, ito nila. Na mahogany din. At ini tabi ho ang Ubo Falls. Dati daghan din naman kami isda. Ano, wala na. Wala sa gupa. Kung siya, sa gupo na, mayo ng tubig abot, no? Wala, oh. Hindi dati doon kami naglulumpat, oh. Sa Balite, doon kami dati tumatalon. Ito yung parang ano ito, lansones pang nagbubunga ini. Ano, wala, naliligaw na bunga. Awaton ini, napuno na ini. Oh, dako ba, oh. Bilog-bilog ang bunga sa ini. Wala pukyutan. Ah, ito ang bago. Yung bago na yun, oh. May bunga. May bunga siya. Ayun. Hindi pula-pula. Ginugulay ko ang talbos niya, masarap. Ang bunga, kinakain niya, hindi ko siya. Bangin siya. May bahay na. Didiretsuhin natin ito dyan. Ubo Falls. Pag ito ay tinakpan, maganda. Ito, nang maliit pa kami. Marami na naman siguro pang ini. Inaimod ko ini sa pagkusman. Naabutan ko din. Kaya ako naman. So guys, asa na ko, medyo malumot-lumot ni. Ano natin ako? Ini tabi. Ini dati, wala pa ini. Dito pa gana, ho. Yan, ho. Wala na sa isda, hagdanan. Ano yan? Yan. Lumpat doon. Yan. Bawal ang magsabon. Kaon. Bawal daw. May pa-cottage-cottage kuno. Yan. Dati, makikita mo dyan, ho. Daming ano dyan. Yung mga hipon. Yan, oh. Isda, yan, yan. Kay mga taga-ibang lugar ang sinisimbos. Oh. Ayun pa mga naliligaw. Ano pa? Ayun pa naman siya, oh. Daming damagan. Ayan, oh. Damagan ang tawag yun. Oh, may naliligaw pa naman. Isda. Yan. Ligtong. Ayan. Malinawon baga. Oh. Kasi lang wala na sa is. Pukot. Pukot na tinatawag dyan. Ayan. Diyan pa, may lunga. Naga sa taas. Ang pinakadulo nito, maliit na. Yan. May isda siya, oh, naliligaw. Dati makikita ang mga pukot dyan, dyan, oh. Yan ako. Nasanay yan tao na nasunig. Dapat siyang palagaan talaga. Yan. Paku-pako. Yan. Dito kami nadala ko si, ano, misis ko dyan. Niligo kami. Si kuwan, si Papay dati baga. Yan. Nagkatlo dyan. Doon kami niligo. Yan. Sa ito, mga buhay na bato ini. Yan, dyan mismo baga. Falls. Yan. Dami mga puno dyan. Diyan ako, minsan. Inaakit-akit ko para makahanap na ng layuan. Ano ba, honey? Sa lupa. Yan.
Yan, darako ng pili ito na antikul, tubok. Ito man inandita ini. Doon daw sa taas, sa takop namo sa giilod, mayon kuno doon. San? Kuan, putyukan, honey. Dalawa na niyog ang katumbas niya sa taas. Ito sila. Nakatira ang honey. Kaya hirap ano kunin. Buwis buhay. Okay, ganitong puno ang kinapitan ng honey. Putyukan na tinatawag. Yan, tanda. Yan. Yan yung baga, falls ubo. Yan, gaganda niya. Dati man tuog na dako-dako dyan. Wala na. Yan siya. Ganda. Ito tuog man ini sa ito pili. Santol. May nakikita ko nagdadaan-daan. Di ko alam kung saan nakatira yan. Ang maliliit na bubuyog na nagkakaroon din ng honey, yung tinatawag na kiwot dito sa amin, mahal daw yon. Inano, inaalagaan na. Mahal daw ang ano, kayon daw yon ang hinahalo sa vitamin sa mga bata. Vitamin C, yung pala yun, yung honey. Nang maliliit na bubuyog lang, dumidikit sa buhok pag nag-dinidisturb. Yan lang. Salamat. Sa susunod ulit. Maging active. Follow and subscribe. Mga kadudong. Junior Badong ang pangalan ko. I-search nyo Salvador sa YouTube and follow and subscribe, like in Facebook page. Yan, that is all. Thank you and God bless.
Ayan, ako. At tinatawag dito sa amin, iras. Yun. Pero sa ibig sabihin sa general ay kawayan. Ito yung pinapaliguan na linalabhan namin dati. Ang tinatawag dito, halapad. Kasi yung bato dito malapad, di ba? Yan, pamalo-malo. Ayan. Maglalaba ka, ayan, baga, oh. Ayan. Malapad yun. Ito nga yun. Padi Pidaw, ya si kuwan haw, si Magurang Junior. <laughs> Yaon naglalaba. Kapod ko din, karigos kami din eh. Mapreskuhon ngani. Ito, katabay-tubay ko ini ho. Dako-dako na na puno. Nano ini? Nakahuya. Nono. Aram mo ini? Sa kahoy. Oh. Wala mo siyang putyukan din ya. Ha? Siya din. Dito. Alas gas ko. Ito ang bure na ginagawa dati ni Lola ng banig niya, bure.
Laki na, itong tugop. Ganda, oh. Linaw niya, no? Ay, kawayan. Karapuring ini balay. Aw, di ingod dati. Ewan ko niya. Karapuring pa rin gihapon niya. Ingod. Karapuring pa rin. Ha? Ah, di mo alam, ha? See you and God bless. Linaw niya.